Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus ngayong Enero 23, 2025. Ngayon, Taurus, maaaring maramdaman mo ang inspirasyon na hatid ng kagandahan sa iyong paligid. Ang Huwebes na ito ay nagdadala ng pagkakataon upang yakapin ang sining at malikhaing ekspresyon na nagiging daan upang muling magising ang iyong mga nakatagong damdamin. Anuman ang anyo nito, isang nakakahalinang obra, isang makapangyarihang himig, o simpleng kagandahan ng kalikasan, hayaan mong pukawin ng mga ito ang iyong mga hilig habang isinusulong mo ang araw na ito. Ang kagandahan, kung tunay na mauunawaan, ay hindi lamang nakikita kundi nararamdaman din, at sa araw na ito, ikaw ay inanyayahang maramdaman ang mas malalim na kahulugan nito. Sa paglalakbay ng buwan sa Scorpio, nagkakaroon ka ng kakaibang pagkakataon na gawing makabuluhan ang iyong mga damdamin. Ang posisyon ng buwan ay nagdadala ng enerhiya para sa pagbabago, kaya't gamitin ang pagkakataon na ito upang gawing positibo ang anumang emosyon na nararamdaman mo. Ang araw na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging bukas sa mga bagong pananaw at solusyon. Ang kakayahang maging flexible sa iyong mga iniisip ay maaaring maging susi upang malampasan ang mga hamon at makamit ang mga layunin. Isipin na ang bawat pagbabago, bagamat minsan mahirap, ay may layunin na itulak ka patungo sa isang mas mataas na antas ng pag-unlad. Ngayong ika-24 na araw ng buwan, binibigyang diin ang kahalagahan ng mga koneksyon sa iyong buhay. Magsilbing paalala ang araw na ito upang bigyang pansin ang mga relasyon na maaaring nangangailangan ng pagpapalakas. Lalo na sa mga kaugnayan sa ibang kasarian, maaari kang magkaroon ng pagkakataong magtulay sa anumang puwang at mas palalimin ang pagkakaunawaan. Ang bukas na komunikasyon at tapat na pag-uusap ay maaaring maging daan upang muling mabuo ang tiwala at respeto sa isa't isa. Sa gitna ng mga ito, tandaan na ang bawat relasyon ay may kakayahang maging mas matatag kung ito ay aalagaan ng sinseridad at pagmamahal. Huwag hayaang madaig ka ng mga distraksyon.
Sa halip, bigyang prioridad ang mga relasyon na tunay na mahalaga sa iyo. Ang lakas at determinasyon na taglay mo bilang isang Taurus ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang harapin ang anumang hamon na darating. Sa araw na ito, gamitin mo ang iyong lakas upang maging inspirasyon sa iba at upang gawing mas makabuluhan ang bawat interaksyon mo. Maging handa hindi lamang na makinig kundi magbahagi rin ng iyong kwento, isang kwento na puno ng mga aral, damdamin, at inspirasyon. Sa ganitong paraan, mas mabibigkis mo ang iyong sarili sa mga tao sa iyong paligid, na nagreresulta sa mas malalim at makulay na relasyon. Pagdating ng gabi, maglaan ng sandali upang magnilay. Pagnilayan ang kagandahan at inspirasyong naramdaman mo ngayong araw, ang mga pagkakataong nagbigay liwanag sa iyong puso, ang mga koneksyon na pinalalim, at ang mga aral na natutunan mo. Ang araw na ito ay nagpapaalala na ang kagandahan ng buhay ay hindi lamang nakikita sa mga panlabas na aspeto, kundi higit sa lahat ay nararamdaman sa mga relasyon, damdamin, at paglago sa sarili. Yakapin mo ang lahat ng positibong enerhiyang dumaloy ngayong araw, at hayaang gabayan ka nito patungo sa isang mas masigla at mas may layuning bukas. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.